ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Sa pasimula pa inaroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Mula sa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito kailanman nadapi ng kadiliman. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagnangalang Juan. Dapat ito siya upang magpatuto tungkol sa ilaw at manalig sa ilaw ang lahat dahil sa patuto niya. Hindi siya ang ilaw kundi naparito siya upang magpatuto tungkol sa ilaw. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Dilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan munit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila ay naging anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sa ng laman o sa kadagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Daging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, pose-pose ng pag at katapatan. Tinanggap niya mula sa ama ang kapangyarihan at kadakilaan ito bilang bogtong na anak. To si Juan tungkol sa kanya. At ganito ang kanyang sigaw, siya ang tinutukoy ko ng aking sabihin, ang darating na kasunod ko higit sa akin, sapagkat siya, siya na bago pa ako ipanganak. Dahil sa siya'y puspos ng pag-ibig, tayong lahat ay tumanggap mula sa kanya ng abot-abot na kaloob. Sapagkat ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ni Moises, ngunit ang pag at ang katutuhanan ay dumating sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Kailan may walang nakakita sa Diyos, subalit ipinakilala siyang bogtong na anak siya'y Diyos na lubos na minamahal ng Ama ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas Magmula sa bundok oo kay gandang masdan ng subong dumarating upang ipahayag ang magandang balita ng kapayapaan. Ipapahayag niya ang tagumpay at sa sasabihin, Sean, ang Diyos mo ay hari. Narito, sisigaw ang nagbabantay. Dahilan sa galak, sama-sama silang aawit. Makikita nila ang Panginoon sa Sean ay babalik. Magsiawit kayo, mga guhumog nitong Jerusalem, pagkat ang hiniram ng Diyos na Panginoon ay kanyang inaliw. Tinubos na niya itong Jerusalem. Sa lahat ng bansa ang kamay ng puon na tanda ng lakas ay makikita ng mga nilalang at ang pagliligtas. Ditong ating Diyos tiyak na mahahayan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay. Pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at paglay na kabanalan. Walang hirap na natamuya o hangad na tagumpay. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansa'y hayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel lubos niyang tinutupad. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang pagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, iyaong lahat sa daigdig. Ang puon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Kahit sa'y namamalas, pagumpay ng nagliligtas. Sa saliw ng mga lira iparinig parinigya ang tugtog. At ang puon ay purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpeta na kasaliw ang tambuli. Magkaingay sa harapan ng puon na ating hari. Kahit sa na mamalas. Tagumpay ng nagliligtas. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo Noong una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta Ngunit na yon, siya'y nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sansinukob at siya ang itinalaga niyang magmayari ng lahat ng bagay. Ang anak ang maningning na sinag ng Diyos, sapagkat kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak. Siya ang nagigingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y lumuklak sa kanan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At kung paanong higit na di hamak ang pangalang ibinigay ng Diyos sa anak, gayon din siya'y higit na di hamak sa mga anghel. Sapagkat hindi kailanman sinabi ng Diyos sa sinumang anghel, Ikaw ang aking anak. Ako ang iyong ama ni hindi niya sinabi sa kwan inuman sa mga anghel. Ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging anak ko. At nang susugwin na ng Diyos ang kanyang bautong na anak sa sanlibutan ay sinabi niya, Dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Alleluia! Alleluia! Banal na araw sumikat! halina't sumambang lahat sa nanaog na liwanag. Alleluia! Alleluia!